Hi guys! Good morning! This is your Miss Universe and anyone is Marimar Vlog and welcome to this video. So it's very early today. Dahil pupunta dito tayo sa farm ngayon, pupunta tayo ng farm dahil pupunta kami ni na Brenda sa Cagayan de Oro. So sasama kami sa kanya dahil magpaano gawa siya ng ngipin. Alam niyo naman sa kanyang vlog na may na ano, may natanggal ng ngipin. And si Kano din naman, same sila ni Kano, talagang together sila, kanang nang parang na ano ba na destined to each other kay na na, na ano din natanggal kay Kano yung mga veneers nila. So, pupunta tayo kay Doc Che. Hello Doc Che, baka naman. <laughs> Gusto ko kasi magpaano braces kasi ang sabi ko gusto ko magpa-veneer ito. You know, it's ano, we are um, hosting no a, an events. So kailangan talaga we are facing people, audience. So kailangan maputi yung teeth natin. So magpa-braces daw sa chinek niya dito. So sabi niya magpa-braces muna daw ako para kasi yung forward ko itong yung upper teeth ko. So after magpa-braces for three to four months daw, tsaka na daw pwede i-veneer. Pero mag ano muna tayo, mag-iipon muna tayo <laughs> dyan kasi hindi natin kaya yung budget natin. And yung ilog, ang ganda ng ilog natin. Um, ano na siya, um, wala-wala na yung brown. So parang magiging clear na to uh, bukas. So hindi na kayo masyado umuulan dito, pero umuulan siya. Kunti uh, yung ano, hinamahina hinahina lang, hindi yung malakas. Ginawa ko. <laughs> Sa lahat ng pumunta dito ha, walang kapitan yung tulay. So talagang balancing kayo. So parang malakas ang agos na yun. Yan. So pumunta kami doon after ng teeth na papagawa ni Brenda Ticano. Doon kami sa bodega. So yung bodega po natin, doon tayo bibili ng mga school supplies ng pamangkin ko. Dalawang pamangkin ko si Lucas. Bag daw at sapatos sila both. Yung isa naman na bibitara natin doon sa Claveria yung bag. Tapos sa bahay naman, dalawa lang yung napapabili ng mga ano, ng mga ano ba yun, gusto crayons and ganito. Basta mga school supplies na kailangan nila. Ay, gahangos naman ko eh. Yan, so that's, I forgot the bodega, basta bodega something. So, let's see what's gonna happen later. And before tayo nilakad guys, so dito na mag-update na naman tayo dito sa ating fourth day sa pagpa, pagpapa, pagpapapool. <laughs> Ah, yun na pala si Brenda. So, it's early pala sila dito, no? <laughs> Ako lang pala hindi early dito. <laughs> So, ayan na. Let's continue doing our job, our... Yeah.
Ah! Ah, wala yan ba delivery?
Karon mga adlaw Ano ko makasayo kay city lang
Balay. Ah, karon nga. Ay lang open kay eight pa man yata.
o eight nya mag sa akin ko sa kadapa. Kuha ra gid sa mga alas onse.
After lunch na makatrabaho. Yan, wow, ganda ng pool.
Ay, ani kanini ka na sa lakaw di ay.
Maugali.
What ka?
Unsa na ka notebook yung pabalito ng school supply.
Di ba siya magpalit kami man kay pasang pagumangkon, yariya, ya anak, ano ba. Mapangipon na maguna siya kay ah, karon niya schedule sa ngipon.
Ah, dito na ilog yapok.
Ha?
Nay lima ka bukula atong ipatigaan nga wala na tagay lima.
Ah, imo to atag.
Alam, alam kabaya ah, how true ilang giday ko palit.
Ay, lang ni Diday, bugali, dugangan lang ni Diday, tapos chat po si Marcia para twenty.
O Marcial ulit.
Ah, para sila makana.
Daan nga Daan na padala Ano padala na?
Yeah. Wow, Kabilya is here.
Saka pa Patrick.
Kabilya! Ayan. It's working day. Yeah, sama pa nila. Yeah. That's
Ay bagilitan niyo mo na pila na kalobla, pila na ka para makalobla tali.
oh, di ba? So hinihintay na nila yung mga delivery ng hollow blocks.
Yan naman kay nakatali na sa
Uh, kasi hindi para mag-continue na papunta doon yung mga hollow blocks natin papunta doon. So hindi na kami makapunta, mga after lunch pa kami makauwi nila Brenda, mga hapon na siya papunta dito. So sila na bahala dito kasi pupunta ka kami ng dental clinic and um, bodega para sa mga school supplies. Yeah. So Chodor, kita tao na. Let's go. Hala sige. And let's have our breakfast here. Chuyans is here. Bakit maaga ka, Chuyans?
Di ba kaon si Chuy sa okra?
Jumag. Ba't maaga ka?
Gusto siya gusto mo sa'yo.
Ah, gusto na siya maaga. Okay.
Mana mo dai?
So meron tayong chorizo de Cebu. We have the lady fingers or okra. We have the sinigang uh, rice or fried rice, boiled egg. Meron tayong ginamos na two years na po.
Pag maabot gali ang balas leng si Jobin ang ipatabang dito pag saking kay naglantan sa gusto tabang gid siya.
Ayan na siya nga dito. Oyong!
Ha?
Basta ka, day.
Hmm.
You're so dark here.
Ah.
So, ayan po yung ating ulam.
Pa! Ano yung coffee sa
Brenda is here. So, we will go to C D O later. So, kain muna tayo. At naman, pinaghakot na sila. Yan sila. Sumani. And we are getting ready with a very colorful Betta. Si Rhea Pack! Yang, wala ka mga P T A yan. Yeah. Parang ka P T A president. Si Bruno is here. We also have Jigjag.
And I'm wearing yellow as Independence Day. We'll be celebrating Independence Day this twelve.
So we're going to city
So, yellow for, yes, island with uh,
As an island girl.
Pamangkin, mga kapatid, yan mga si Jigjag.
island girl, magkakibara magkakat.
Hi, Jigjag!
Balik-balik, pareho lang ang inyong contains.
Madam Brenda!
Para ng bot, bot mo.
Contains daw.
Sino sabi? Ay, si Ansi. Yeah, so let's...
Dili siya bagay ang colorful.
Okay! So, grabe na. Ang mga iro ba?
Oh, dili bagay ang kan dapat colorful, colorful.
Pero okay naman kinakakuan man ang black. Sila ka-stop sa imong pagka-redundant nga colorful.
Island, Auntie Eigen man, island girl.
Ah, talaga. Pictorials, Bigo Aler. So let's go. Let's go! Go! Magiging city girl mo na kami lahat. So again, bibili ka ng school supplies pa sa mga pamangkin. Anak, pamangkin ko ha. Anak ni Rhea, mga pamangkins. Marami kami. So si Rhea talaga ang anak kasi siya lang may anak sa amin. So Jigjag, ako.
Pamangkin ko, bilhan ko din ko.
Ah, okay. We also have, ano, pamangkin din ni Bruno o Jigjag. So mga pamangkin din ni Brenda sa mga kaigagawan or yung mga cousins niya. Mga anak ng cousins. Dami binibili. Let's go.
Ni na ako.
<laughs> Gwapa kay sa tanan mo, except lang sa Thank you, Bo.
Ako man nag-init.
Basta isa na ako sa gwapa, Bo. <laughs> Maganda na kami lahat except sa isa. Buang mo si Bimo. Let's go. Na.
Ah, okay.
Ah, sunset is here. Let's go. Guys, the Berry Bags. Ito yung mga berry bags na amin sa Ozamiz. So merong branch din sila.
Oh, ano lagi mo?
Ah, igang kayang taxi. Bugno pa gani.
We are here in Berry Box City of Kawasaki Street.
Yeah! Is this the main branch?
No, it's the main course.
Wala si Madam Ate?
Hi!
Wala si Ma'am Ate?
Ano yung strawberry cake?
Pero yung gibilin ang kuan? Plancha? Gamay lang, balik ka to.
Dili magpalit mig cake.
Magpalit mag-cake ko.
Oo. Kaning pink. Kay nakakuha na tatong kuan, di ba? Unsa to ibutang?
Kato naman eh.
Congratulations, Doc Che.
Ah, char.
Thank you very much, Doc Che.
Thank you, Doc Che. I thank you, Infinite Smile.
Ano lang? <laughs> Dokche na lang kita, tas ka Infinity.
Muta, uy, lami kay humot kay ang purple ba.
Thank
Ano yan? Infinity I S, ano yan eh?
I N D C.
Purple nga ako, ano, obe, obe man na.
I N D C. I S D C.
Mukha ni, purple obe.
Ah.
Thank you, I S D C.
I like ube talaga. Kung napapansin ninyo, lagi akong gumagawa ng cake na ube color or ingredients na ube.
Dami talaga. Kalami. Sige.
<laughs> Irma.
Kahit yung mga viewers, plastic daw ako.
So, ito lahat ng endorse.
Dahil sa mukha ko, plastic.
Inuuna mo na una mong kapritsyo kaysa sa bahay mo.
<laughs> Ay, ginawa ko dati ka.
Mahirap makipag-away.
Tenomi is water.
Mahirap talaga makipag-away.
Guys! Welcome! Nandito kami sa T A, T H, sa Unitop. So, sa Beda kasi si ano. Ala! Tapila niya. six nine nine.
Ay.
Ano yan?
Siya siya niya dira.
Ay na ah. So, magbibili tayo ng bags. Ay, ganahan kita sa waitang bi. Sa may ginana itong tiara na mo. Wait talaga, tawagan sana. Guys, bibili tayo ng bag for Tiara. This is for uh, Yuri. This is for Lucas, pati shoes. Ito naman kay Yuri sa shoes. forty daw sabi niya, so it's forty naman. Ah, school shoes. Kay Lucas naman shoes na kit. It's twenty-six by twenty-seven pinili ko para may ad, ano. Yan! Welcome to T H. Ang mahal pa na itong bag. It's, you know, hindi ko na <laughs> pero, ay, you know, ko kamahal ba di ay. So, harap tayo ng media. Hello. Excuse me, B. And let's go. Medyas, medyas. Uh, packing, packing, packing sa nabili. And it's so mahal, pero it's for pamangkin. So it's very okay. So go! Hey, we're here at the Infinity Dentist Clinic. Sige na. <laughs> Nakikita pa kami na si muna sa mall kami. Ay, makauwa. <laughs> But it's okay. Teka, tugnaw din eh. Ito yung sabon today. <laughs>
Iba ayun sa atin na. Abang sapatos yan. Eh, ilog mo muna.
Combination na sabi tatlo. Ganda. Kanta na ka. Oh. She's done. Okay na?
Oo, man na siya.
Comfortable na ka? Comfortable na ka?
Oo, oh, okay na ako.
Amang ka?
Hi. Ito na siya.
Tera me. Yeah, let's go.
Nalagilaka si Kano.
Guys, welcome to C T M Bodega, our soaking wholesale and retail bodega with S C. Ayan, so let's go. Let's go and purchase. Uh, let's go shopping. Shopping! Ay, pwede mo yapon. Ah, ito mga notebooks. Oh, wala, di mo ko mag-notebooks.
Ito yung ito yung mga ay, binibenta ni Baka Baka Hindi na kami palit sa imo kay daghan kay sige.
Ala, ito yung binder. Oo, correct. Mura ko yung chika to sa imo.
Close to original.
Nine notebook.
Sabi ni Bakang.
<laughs> Pwede na mga pamangkin.
Pilang isa? Pila ka mag-isa ni?
Kini siya, nap ten.
Ha?
ten.
ten?
ten pieces.
ten pieces magkano?
Hindi ko alam.
Tara oh. seventeen pesos.
Eh, seventeen, one fifty.
Ah, one fifty na eh.
one fifty ang isa.
<laughs> Sorry, one fifty na eh.
Pilang isa?
one fifty.
Kung napulo ka bo, one five.
Dili, tagpadjud siya.
Ay, ta fifteen.
Ha?
Mga crayons. Are, are this, ay, okay lang po.
Ano mga scissor scissor yung mga laptop ballpen o kanang notebook.
Okay lang man. Hi, ma'am. Pencils? Ay, di siya pencils. Mongol, manggod.
Punta na kayo dito sa City and Bodega, guys. Ay, payong daw recently Amore daw.
May mga ganitong pencils. Oo.
Just oh.
Kuan, ang ako din kay duwa ra ka buok, ha?
Magkano to?
Pwede sa ballpen.
Ay, mga minions.
Pwede duwara ka ballpen?
Kamay na lang. Charot lang.
Ballpen isa ka cartoon.
Lagi.
Naani oh, kani nga cartoon.
Mo gani, what ba?
Oh.
Sign ta this one. Para sa ako Ang mang
Oh, naki-sign pin lagi.
Ito ay ito ay mga ano,
wala na lagi na.
Basta siya day?
mga regalo sa ano.
Ha? Adili mo isa ka karton.
Our watercolors.
Wala kay bulpin lain.
Wala ano.
Sila ka panugdig sa gwapo diha. Dali na ra makaman diha.
<laughs>
Hi, ma'am.
Hi.
Dito kami sa Master T Computer Churba. Dahil magkano si Brenda ng... Ayan, go! Go pa pa sa Islander. Hi! Ayan na. Ah, meron nga!
Hi, ma'am. Good afternoon.
Meron silang ano set. Ano, may mga T V pala dito, ho. Yan, mga camera, mga printer. Dapat ito vending machine. Wi-Fi and water churba. Dispense. Ilan ang dispenser dahil?
Antonio.
Luna.
Dito kami ngayon sa M T.
Antonio.
Technical area. Ginoo ko, grabe nga lips.
Bag. Ngayon, magkano tayo ng laptop depende sa
Ganda dito ay computer stand. Ay, seats. Abongga.
So, abangan itong promotion.
Ah, ilang oras pa?
Ayan, sige.
Marami akong laptop, ma'am.
Alam ko na.
Uh,
Dito sa whole Mindanao.
Baya, Thunder Robot laptop. Ibig sabihin, ano siya, parang Optimus Prime.
yes, Thunder Robot man.
Ang maganda dito sa Chewy kasi Thunder Robot siya, pwede ka magluto dito.
Uh-uh.
Induction.
<laughs> Buing.
<laughs> Dito ipatong yung, yung kalan.
<laughs>
Yan siya, ma'am.
Ah!
Yung Chewy, ito po, yung mga board, gaming, uh, motherboard.
Ano, may mga game. Ah, okay.
Tsaka mga video card dito.
Mga?
Video card.
Video car? Na
Oh, video card.
For video games, for
yung game?
For the games.
ganito.
Ah, para to sa mga ano, Gen Z.
Sa gamer talaga.
Yes.
Oo. Si Kano bagay talaga dito.
Ayun na na siya.
Ah!
Oh my God, my boyfriend is coming!
Hoy! Ay, pilingon ka.
Feeling.
Si Pilingon!
At dahil dyan, ang maganda dito sa Master Tech, madidetect mo kung positive ka sa coronavirus.
May lagnat ka.
Hala! Wala pa din akong manday. Na siya.
Meron ng baril ko.
Hala!
Kung sabihin niyo wala ako.
Wala daw si Brenda, sabi niya.
Hi! Hi! Na ano ko De?
Kaka-conscious. Kaka- Kaka-conscious sa siyang ngipon. <laughs>
Sa ba di man klaro sa una mo de? Mura sa unang ngipon.
Talikod. Ikaw ito ba dito?
Na, nag-vlog natin. Kasi di ba naghahanap ka ng gaming love?
Ayan na.
Ay, magtambuni-tambuni, di mahalata. So naghahanap kasi siya ng gaming. Ako galing na mo na stroke. Naghahanap ka ng gaming P C, may regalo ako sa'yo. May regalo. Kunwari na-shock ka ha, kunwari na-shock ka, na tatanggal yung mga ngipin mo sa shock.
One, two, ready, go.
Meron akong ano, regalo sa'yo na gaming chair! Ay, gaming chair!
<laughs>
Gaming P C!
Easy.
Oh. Ayaw mo ba?
Wow!
Ipapaka, ipapapadaglag itong bata.
<laughs> Ayun, Day.
Ayaw magkatawa ka kami na vlog. Nag-entrance mo wala.
Ayun, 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 mga...
Charot lang. So ito yung ma-offer ko sa'yo. One year warranty. So one year mo akong gaganunin. <laughs> Tigaan ta kag tigaan ta ka ani pero one year ko nimo uyabon.
Uy!
Kami halata. Hindi malata. Ang imong istorya lang. Kana kay ngani pang ito na yung gaming nila. Nakaka-live din dito, di ba?
Opo.
Pwede ka mag-ana tapos bilhin tayo. Ito yung nanap mo ganito. Sure ba? Ibibigay ko lang sa'yo ng five thousand!
Ay! Galing kay.
Galing kay Sir Frank!
Sir Frank.
Tiga to mga animal tara. Ito yung mga price price ha. So kaya na ganito.
Uy.
Ibas na puntaan. <laughs> Pamili na dyan dito kapag kasi si Kano, bibili siya ng P C kasi magla-live daw siya. So dito dapat siya bumili kasi diba sir, ano sir?
Ay, apelido eh.
Ito yung bilhin mo dapat na P C. Kung gusto mo, i-deduct mo muna sa akin.
May kasama ng ano.
Ano?
P C stands for?
Personal computer.
Personal collection.
<laughs> Iba yun. Mo gani ako.
Di ba? Or personal choice?
Computer.
Email, email address na mo?
Unsa man? Unsa imong email address, ma'am? Apas na ba dito ka mag-ano? Kasi regalo ko nga sa'yo. Itong P C.
Oh, sure.
Pero di pa sure. <laughs>
Sige na, hulugan. Um, hindi kasi regalo ko siya ng P C kasi dyan mag-gaming, di ba?
Tapila di ay sa mga inan. Ay,
So, bibili ko siya ng P C mismo. Pero, ang makukuha mo lang ngayon yung mouse mo na.
Installment kasi next, next is the keypad, keyboard.
Week by week. By week.
Di ba? Oo, hanggang sa makumpleto mo, saka mo, oo.
Why dayon sunod?
Solar kasi siya.
Ah? <laughs>
Saka lang maggamit pag pag mainit.
Mamaymay po.
Doon ka sa initan magiging game.
Oh, dili ganang hawa ra namo. Sige na.
Saan ka?